Once again, magandang gabi po sa lahat, mga ka-OFW at mga kaibigan. Maraming salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin. Hindi mo kailangang hanapin ang tamang tao. Dapat mong mahalin yung taong nahanap mo. Kung nag-uumpisa ka na tanungin kung nasa tamang tao ka ngayon, panoorin mo po ito. Pagdating sa pag-ibig, ang gusto natin ay panghabang buhay na. Yung taong paninindigan, yung seryoso sa pagmamahal sa iyo. Dahil wala tayong panahon makipaglaro, ang gusto natin ay magsettle. Ang tanong, nasa tamang tao ba tayo? The truth is, wala namang maling tao. Sa isip lang natin yon. Sa unang panahon ng relasyon, gusto natin lagi siyang kausap, kasama at laging ina-update lahat ng ginagawa niya. Sa una, gusto mo yung lagi kang inaalala at ginagawang priority. Hindi mahirap ma-in love, pero dapat handa ka na ring masaktan. Dahil kung gaano ka kabilis ma-fall sa isang tao, ganun ka rin kabilis masaktan. Huwag nating hanapin sa iba ang wala sa partner natin. Dapat na mahalin mo yung nahanap mo na. Remember, love takes time. You must commit it to your partner. Huwag mong hanapin ang kaligayahan mo sa iba. Maraming salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. Thank you.